Wala naman po naging problema sa mga belt pag malayuan, sir. Okay, follow-up question to dun sa isa nating sinagot na tanong kung okay lang daw ba i-long ride yung Mio i125. Pagkakatanda ko, yung tanong niya is around 200 kilometers yung long ride, gusto niyang gawing dire-diretso. As for the belt, dito pumapasok yung maintenance tsaka yung preparedness or readiness ng sarili mo at ng motor mo bago bumiyahe. Knowing na maglo-long ride ka, mas mainam kung i-ready mo na yung motor mo at saka yung sarili mo. Kung alam mong due ka na for change oil, mag-change oil ka na ahead of time. Kung alam mong medyo nakalayo na yung belt mo, papalitan mo na before bumiyahe. Sigurado may magtatanong dyan, kailan po ba nagpapalit ng belt para sa scooter? Ang pagkakatanda ko, ang recommendation yan sa user's manual, depende yan sa manufacturer, around 20 to 25,000 kilometers. Ako hindi ko nasusunod yan eh. May sarili kong interval ng pagpalit ng belt, around 15,000, mga ganun nagpapalit na ako. Kaya mainam din yung nagpapalinis ka ng panggilid regularly kasi pwede mong pa-inspection dyan yung belt kung okay pa ba o hindi. May kilala nga ako dati, may baon siyang sariling sukat ng belt niya in case na magka-aberya sa daan. Kaya mga brothers, ano masasuggest nyo kay Bossing? Comment nyo dyan sa baba para matulungan natin ang isa't isa. Ingat sa daan!